Hello guys. Ito po ang unang upload ko sa aking munting YouTube channel na
Mapuwa ang labanan ka.
Yabe kalawasan.
PML Group. Ayan po si Jerry Ledesma, si Ketsan Saluna at saka si Dato Bogi Tumangkal. Ayun po yung mga kasama namin sa likod. Nagre-record po si Miss Norhana. Ayan. Yan si Narex. Si Narex Bernan at si Fek Balatsikan.
Yan si Pike.
Medyo matagal pa ito. Kailangan makaabot ng 3 minutes para may ads.
Hello.
Ayan. Ipakita niyo yung mga kalawasan niyo.
<laughs>
Yung mga bilbil.
Wala na, bawal. <laughs> Bawal.
Ayan. Yan guys. Unang upload ko. Tingnan nyo guys ang lugar namin. Napakalawak. Oh.
Napaka malaya kami dito no.
Malaya kami. Ayan. Ayan, malapit na mag 3 minutes. Yan si Boogie, hinahanap niya yung singsing niya na nawala.
<laughs>
Yung inutang niya singsing.
Oh, hinahanap niya yung singsing niya na nawala. Ayan. Atat na atat na yan. Gusto na niyang kumanta. Ayan. Ayan.
Ito, gustong-gusto ng kumanta.
Pero ayaw ng kanta.
Ah, hindi, hindi, hindi. Ito, hindi na makapagpigil.
Gusto ko ako nang magsunod. Doon sana magkaya.
Alam niyo guys, sana lumakas itong YT channel ko na bago. Ito ang unang video na i-upload ko. Ayan. Huwag mong ipakita yung laki.
Wala yan.
Yung kalit na.
Wala, wala. Pwede yan maglipat sa likod. Transformer.
<laughs> Magiging kuba.
Nagta-transform yan. Pwede maging kuba. <laughs> O, tingnan mo.
<laughs>
Oh. Dito na. <laughs>
Ayan.
Sa gilid.
Gilid yan. Dito kami ngayon guys.
Sa bukid.
Sa bukid. Ayan. Yan ang bukid.
Nawala na yung mga kambing ko dyan.
Oh.
Ninakaw ng mga pato.
Ayan ang mga kambing mo. Lumayas na kasi walang makain dito.
<laughs> Wala nang makain yung mga kambing. Ayan.
Tinamaan ng El Nino.
Ayan si Ren, ayan si Ren. Pigkaulan. Ayan.
Yung mga tagpampo.
Si Ren. Pigkaulan. Okay. Bye-bye na guys. I-upload ko na ito guys.
Sa ding gagamugan papasahan.